Three years frozen shoulder.
Tanda.
So yon magandang gabi, ah magandang madaling araw. Merong frozen shoulder si sir. Sir, taas mo yung kamay mo, sir. Dalawang kamay.
Dalawa kamay, sir. Dalawa, sir.
Sige sir, dalawang kamay.
Taas sabay.
Sabay.
Taas. Sige, sir. Sagad.
Sagad mo. Ah, dalawa to?
Hmm.
Hindi, yung isa natataas niyan.
Ito, ito, ito.
Oo, ayan, oh, natataas niyan.
Ito, 'to, ayan, ginalaw na ni kuya yan, eh.
Oo. Yung isa.
Eh, ito talaga.
Kaya, sagad mo tayo.
Tay, ganun ka nga, tay. Sagad mo tayo ng ganun. Saan ka sa kaya mo? Ang layo, oh.
Oo, masakit yung isa, eh. Talagang masakit yung isa.
Kailan ba to, sir? Anong nangyari dyan, sir?
Mula magbakasyon ako, mag magpahinga ako sa abroad. Three, magti 3 years na 'to pero hindi naman siya grabe nung nag-exercise ako lagi.
Tagal na. Sige sir, higa ka sir. Dito yung ulo, dito yung paa.
Uy!
Ay, oo nga pala. Sorry sir, wait na. Wait na, wait na, sorry. Sir, relax lang, sir, ha?
Sige lang.
Kanina, saya-saya mo eh.
No.
Relax lang, sir.
Hmm.
Taas mo lang yung ano yan. Relax lang po.
Okey.
Nanginginig na si sir, kinakabahan. Sir, huwag kang tatayo bigla, ha?
Ah. Hindi.
Mauuntog ako sa kabila.
Hindi. Ah,
Gina...
Ay, malambot lang.
Ah, malambot lang?
Ah.
Ah, sinusubok, baka sinusubukan niya yung exercise.
Sa exercise, oo, nag-e-exercise ako, eh.
Gumalaw na.
Ah, ayan, oh, mo, parang wala lang sa kanya, oh.
Masakit nga, eh. Ah.
Wala na, gumalaw na.
Ah.
Ah, sinusubukan yung exercise, boy?
Taas mo, sir.
Sige, tumaas na maganda.
Oh, hindi. Tapos na dyan, Paul.
Sige, sir. Dito ulo mo. Dito yung paa.
Atra, dapa.
Sige po, tihaya lang,
Kaya.
Kaya Ah.
tihaya lang muna. Sige, sir, bababa ako.
Baba, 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 sir.
Yung ano, siguro yung sinasabi ni sir na nagtatrabaho sa ibang bansa.
Kaya mga tol. Sir, relax na, sir.
Sige.
Yung nabinat.
Ano ba tol?
Grabe ba?
Oh, chicharo! Diretso mo na padapay, boy. Diretso.
Sir, huwag mong bababa to, ha? Dapa ka, sir. Dapa ka.
Malambot, boy. Sobrang lambot.
Malambot lang. Ini-exercise niya. Kabila, sir. Kabila, kabila.
Na-exercise niya yan. Lagi niyang ginagalaw-galaw yan, oh.
Usog ka dito, sir.
Gusto talagang gumaling kaso masakit kasi yan eh kapag solo mo lang.
Parang isa, ano, isang sakit na lang. Dapa ka.
Oh, sige, sige.
Alam mo, parang wala lang sa kanya, oh.
Ang ina, sarap. Sarap ng ano, tunog.
Natutukod ano.
Mm.
Harap ka sa kabila, sir. Relax lang po.
Hindi niya rin siguro, hindi niya rin pinabayaan, no, boy.
Oo, malambot lang. Sir, relax. Relax.
Basta. Oo, oh, isa-isa lang. Diyan, Paul. Baka try mo isa. Pinakatayo yan.
Ah, pagaling muna natin, sir. Sir, sakit to eh.
Kaya tanongin mo si Kuya kung kaya niya pa yung isa pa yung isa.
Kaya mo ba isa, sir?
Ah. Oo, sige.
Uy, uy, wag, wag, wag.
Sige, pagpahingin muna natin, sir. Mamaya.
Pagpahingay mo muna 10 minutes, tapos saka niya sabihin kung kaya niya talaga.
Double check natin. Sige, sir, tihaya ka.
Sige, sige.
Sakit yan.
Ah.
Ang yabang parang, parang walang
Kaya pinahihirapan ako nito kasi pagtulog.
Ay.
nangyari, oh.
Cut mo na siya. Sabihin mo ka.
Sabihin mo ka.
Cut.
Yeah?
Ito, pagtapos natin pagpahinga si, si sir,
Kaya mo itaas.
Ito,
taas mo yung kamay mo, sir.
Lagay niyo.
Dalawang kamay.
oh, ito medyo okey na.
Ah!
Kanina hindi, ngayon naitataas ko na.
Taas mo dalawang kamay. Dalawang kamay.
Hindi, Paul, padikit mo Paul sa dingding, Paul, para malaman natin.
Dito ka, sir.
Pati na, tanga, hindi ng tatay mo. Tanga, hindi mo lang nasaktan, oh.
Hirap na hirap kasi ako, puta 'pag nahiga ako tumagilid ako.
Sundan mo lahat, sir.
Ingat, tay.
Taas mo yung kamay mo.
Talagang kuwan.
Sandal mo.
Dumikit, boy.
Ah, wala na.
Wala na.
Yabang! Hindi masakit?
Medyo may sakit pa siya kasi yung impact yung impact kanina, eh, medyo may sakit pa.
Yung pinagbalikan.
Tangina, parang wala na sa kanya, oh. Baka ka nabubog, no?
Yan ba yun, sir?
Hindi na nga ako umiinom simula nung August.
Oy, abangan niyo yung, abangan natin yung sa kapatid niya. May kapatid niya na malala na napagaling namin, pero hindi ko kasi maalala, siya na lang nagkikwento. Hihingi namin ng review. Kasi nung dinala daw yun dito, halos inaakay na, pero hindi ko na talaga siya maalala. Pero si Kuya naalala ko talaga to eh.
Ito.
Patingin nga ako.
Boy, ikaw na magano, boy!
Hindi. To?
Ito, lalaki.
Oh, 'yan yung
Oo, oo, naalala ko na.
Noy!
Oh.
Ikaw na magano.
Naalala ko na yung... Malala nga yan. Makulit yan eh.
Hindi, hindi naman makulit.
Hindi.
Hindi, makulit. Di ba sabi ko, Sir, saan pupunta? Hindi, pupunta kami to, ano eh, Boracay.
Bra.
Sabi ko, bahala ka pag nabinat ka. Tumuloy pa rin. Di ba? Di ba binibili na ako, kuya, ano.
Tumuloy, tumuloy. Tumuloy, oh. After 3 days yata yun, eh, nag-Boracay sila, eh.
So, paano? Ah, if ever na may frozen shoulder kayo, ah,
Punta ho kayo dito.
ayan, ayan.
Nawala na.
Tito ko yan, tito ko yan. <laughs> sir, congrats sir.
Yu
Ay, bago kita pauwiin, hindi ko na ibibideo kasi mukhang sadista. Isabay na natin itong isa, kaya mo?
Oo, sige. Pa na kasi papabalikin mo pa ba ako, 'wag na.
Sige. Oh, hindi na ipapakita. Tangina sabay. Oh, kaya niyo ba?
Ugat na lang naman natin isa.
Dahil dati ginayos mo na 'to nung nakaraan, eh.
Mm Sige, dyan na muna kayo. God bless po sa lahat. Even frozen shoulder or tapilok or tuhod, wala pong advance payment yan. Ang checking in booking po, libre po yun. Ang bayad pagtapos mahirap. God bless po sa lahat. Saka Happy New Year po. From Team Tonyo. Paul!